Dinig na dinig ko siya. Talagang dinig na dinig ko siya. Humahagikgik talaga siya. <laughs> Parang ganun. Parang, <laughs> as in, parang alam mo yung hagikgik ng bata na tuwang-tuwa. Pero wala akong makita. Wala, hindi ko talaga siya, kahit na anong gawin ko, umikot na ako, hindi ko siya makita. Nakarinig na ba kayo ng mga tinig o ng mga tawa? Pero walang tao. Story time. So ito yung pangatlo sa kababalaghan experience ko dito sa Malaysia. Yan. So kung napanood nyo yung part 1, part 2, ito yung part 3. Oo, ng kwento ko. So parehong pasyente pa rin. Nangyari naman to 2019 kasi yung nauna kong dalawang kwento is 2018. So ito 2019 to nangyari. So ito naman is parang kahalintulad din siya nung una kong kwento. Pero sa ibang lugar naman. So ito ay nangyari sa same hospital nung sa part 2. So lagi siya dun sa hospital na yun dahil nandun yung mga doktor niya, mga oncologist, lahat ng klase ata ng doktor meron siya, yung alaga namin. Kasi nga, marami siyang sakit. So, labas, gaya nung sinabi ko kung napanood niyo iba kong video, labas-pasok siya ng ospital. Noong time na to, 2019, na ICU siya, ay HDU siya, na HDU siya kasi nag-agaw buhay siya, parang nag-agaw buhay na siya. Nauna siya napasok, April ng 2019. Tapos, umabot siya ng September. September na to nangyari itong ano. Hindi ko siya makakalimutan, guys. Kasi ito talaga yung pinaka malala dun sa, I think, na-experience ko dun sa ospital na yun. Yung mga aparatong nakalagay sa kanya. Yung case niya, hindi ko na siguro babanggitin para may ano na lang. So, ang HDU kasi, guys, siguro marami namang ano sa inyo, nakakaalam. Ano ko na lang din, ikwento ko na lang din. Pareho din siya ng mga ibang ospital. So, normally glass, di ba? Glass yung pintuan niya ganyan, sliding. Nai-slide siya ng buong-buong ganon. Tapos, ang HDU niya, guys, is malaki. Kasya ang dalawang single bed. Tapos, sa loob nun, white siya lahat, white, kama lang. Tapos, parang may dalawa siyang poste doon sa gitna na pinaglalagyan ng aparato. Tapos, dito, kasi pinakadulo si auntie. So, pader na yan. Tapos, dito naman, kalahati lang yung may semento. Tapos, sa other room, ang salamin. So, kalahati is semento, kalahati is salamin. Pero, di ba, meron siyang Cortina na all the way, pwede mo siyang i-cover, pati yung harap. So, i-cover mo siya pwede. So, ang cortina yun, cortina dito, cortina dito. Pero hindi naman namin siya, dito lang yung sinasara namin. Siyempre, kaya namin makita yung kabilang kwarto, no? Tapos, yung dito sa may pinto, hindi na namin yung sinasara. Ganyan. Tapos, makikita mo lang yung bed ni auntie. Tapos kami upuan. So, hindi na kami natutulog that time. Actually, hindi na kami natutulog doon kasi bawal matulog sa HDU. Ang nag-aalaga na lang sa gabi is yung mga nurses. Sa totoo nga lang, bawal ang bantay. Ang nurses lang ang nandun. Tapos, kaya lang, ininsist ni auntie kasi meron siyang, gusto niya kami yung kasama niya sa umaga para personal taga-alaga yung nandun. May isang lababo lang pala doon sa gilid. May isang lababo sa gilid. So, isang cabinet na pwede mong lagayan ang gamit niya. Yun. Isang cabinet, kama, upuan, and ano, ganun lang. So, ano na siya, malaking space na siya. So, ang kama is nasa gitna. Then, nandito kami upuan sa may gilid. Nakaupo lang kami doon. Actually, maghapon. Paggabi, umuwi na kami. So, nung time na yon, hindi na 24 hours yung pag-aalaga namin sa kanya. Parang 12 hours na lang. Hindi naman, hindi. Sobra ng 12 hours. Siguro mga 16 hours. Pasok ako ng 8 ng umaga, uuwi ako ng 10 ng gabi, minsan 11, ganyan. Or basta tulog na si auntie. Kung nakatulog siya ng 12, di 12 kami uuwi, parang ganun. Gabi na to nangyari, gabi. Pero hindi pa naman gabing-gabi. Siguro mga early night na siya. So, tapos na ang visiting hours, tapos na, wala nang mga bisita, ganyan. Doon kasi, may oras lang ang bisita. Tsaka tanghali lang, tsaka hapon, wala nang gabi. Tanghali, hapon, alas 4 ng hapon, tapos uuwi na sila ng before dinner. Bawal na yung bisita pag gabi. Tapos sa tanghali din, ganun. Nakaupo ako, tapos si auntie nakahiga siya dun sa bed niya. Yung upuan ko, inurong ko dun banda sa, malapit sa may ano niya, dito sa side niya, sa ganyan. So, nandyan lang ako banda. So, doon ko nilagay yung upuan ko. Tapos, nakaupo ako ganyan. Kasi, nung time na yun, si auntie is, nagpapahilot siya ng dibdib niya. Nagpapaganyan siya. Siguro doon niya nararamdaman yung comfort, ganyan. Kasi ang masakit sa kanya noon is yung dibdib. Pag humihinga siya, mabigat ang dibdib niya, or yung pagtibok siguro, nararamdaman niya. So, hinahaplos namin siya ng ganyan, nagpapahaplos siya ng ganyan. Yun yung nagiging comfort niya. So, nung time na yun, medyo nakatulog siya. Umupo muna ako. Umupo ako ganyan, doon sa tabi niya. Nakaganyan ako like this. Narinig ko may mahagikik na bata. <laughs> As in, bata siya na boses bata talaga. Siguro mga 5 years old, something ganyan. Basta, bata. Basta may naririnig akong humahagikik na tao. Naglalarong bata. Tapos, pagkarinig kong ganyan, matagal. Matagal siya bago ko siya na-realize na, oh, Parang yung sound nanggagaling sa ilalim ng kama. Malapit lang yung sound. So, tinignan ko yung telepono ko. Wala naman akong ano eh. Wala akong, pangalan nito. Wala akong pinapanood na iba. Tapos, tumingin ako sa ilalim ng kama. Hinanap ko yung tumatawa. Wala namang bata. Kasi guys, trivia, hindi naman to trivia, alam naman to ng lahat. Bawal yung bata sa HDU. Actually, bawal siya sa ospital, hindi ko alam. Pero doon sa particular na ano na yun, bawal bumisita ang bata. 9 years old pababa. Or basta bawal. That time, hindi rin visiting hours, wala nang bisita. Yung katabing naming room, matanda yung ano doon, matanda rin yung nakaano doon. Tapos, umikot ako dun sa ibang room, walang batang naka-confine doon. Tsaka yung tumatawang bata is masayang-masayang bata. Tsaka yung sound niya is malapit sa akin. As in, malapit lang. Nandun lang siya sa loob ng kwarto namin. Then, wala namang bata noon. Tapos, nag-stop. Pero alam niyo yung, pakinggan niyo yung kwento ko na matagal ko na siya naririnig na tawa, na tumatawa, bago ko na-realize na, oh, sino yung tumatawa? Eh, wala namang bata doon. Di ba? Eh, dito ko siya, busy ako eh. <laughs> Alam mo yun, busy ako eh. Tapos, parang nagsing in lang siya sa akin, may tumatawa. Then, nilamig ako. Alam kong malamig na doon sa ospital na yun kasi nga siya pa rin yung lagi, yung ospital nung una, siya pa rin yun. Malamig talaga doon. Pero yung lamig niya is parang yung may hangin talaga na nagbo-blow. So kung maaano nyo talagang, para talagang may something doon. Then, tumigil. Tumigil yung tumatawa. Pero wala akong makita. Tapos, nag-scroll-scroll ako ulit. <laughs> Nag-scroll-scroll ako ulit. Narinig ko na naman yung tumatawa na bata. Tapos this time, parang sa tabi ko na siya. Then, hinahanap ko talaga yung phone ni auntie, para sa kaalaman nyo, Nokia, alam mo yung lumang Nokia na di keypad? May keypad pero may camera. Walang may ringtone ng ganun. Yung ringtone ko din, hindi siya laughing. Eh. Tapos, naisip ko kasi baka ringtone eh. So, lumabas ako, nahanap ko yung mga nurse. Kasi baka cellphone siya. Tapos, doon sa nursing station, ang layo naman ng nursing station, pero tinry ko pa rin pumunta doon. Tapos, tinanong ko yung nurse. Sabi ko, may nagri-ring ba na phone sa inyo? Tapos sabi niya, wala. Sabi niya lang ganun. Dalawa lang sila eh. Tapos yung mga ibang pasyente doon, tulog na. Then, imposible rin naman na maririnig namin yun kasi nakasarado yung mga kwarto nila. Tapos naka-glass door sila eh. Na ano ako, sabi ko, sino may yun? Siguro somewhere lang. Pader na kasi yun, yung tabi namin. Pader na yun. Tsaka, so, imposible may bata doon. Pagpasok ko doon uli sa room, umupo ako uli. Pangatlong beses.
Alam niyo, alam mo kasi siguro hindi ko din maintindihan, no, sa mga nagpaparamdam. Yung pag gusto mo nila talaga na marinig mo sila, hindi sila titigil sa hanggat hindi mo sila parang, oh, narinig na kita. Yung ganon. Hindi ko alam ah, maybe ako lang. Kasi nagpapangatlong beses talaga sa akin. Yung hanggat hindi ko iaano na, okay, narinig na kita, yung ganon. Hindi sila tumitigil. Narinig ko siya uli na tumatawa siya. <laughs> Ganon. Ang saya. Alam mo yung tawa na parang may kalaro, yung ganon. Pero tingin ko isa lang naman yung naririnig ko. Isa lang naman yung tawang naririnig ko. And tumingin talaga ako sa baba, sa sulok, walang bata. Tumingin ako dun sa ano, wala. Sa ilalim ng lababo, wala. Biglang nagsalita si auntie. Doon ako nagulat. Sabi niya, "Ban, please, can you tell the nurses to let the kid out? I can't sleep, I can't sleep." Sabi niya ganyan. Sabi ko, ha? Tapos sabi ko, "Auntie, wala namang bata dito." Sabi ko ganyan. Sabi niya, tumingin siya sa akin ganyan. Sabi niya, "What? You can't see ah? De? De?" <laughs> Sabi niya, "You can't see ah? De?" Gumanon pa siya. Sabi ko, ha? Di, napatingin ako dun kung saan siya tumuturo, dun sa bandang paanan niya. Dun siya nakaturo. Sa bandang paanan niya, nakalihis lang ng konti sa kama niya, sa right side. De? Sabi niya ganon. Tapos sabi ko, that time, parang tumigil na yung pagtawa. So, alam mo yung batang parang nahuli mo. Parang sa peekaboo or nag-hide and seek kayo, tapos nahuli mo siya. Tumigil yung naririnig kong tumatawa, tumigil. Tapos sabay pa yun sa pagkasabi ni auntie na, there, wala talaga akong makita. Wala akong makita. Pero, doon ko na ano, nagtutugma kami ni auntie na yung naririnig ko, nakikita niya. Tapos, doon ako parang lumalaki yung ulo ko. As in talagang, actually, yung paglaki ng ulo tsaka yung kilabot, naramdaman ko na yun nung narinig ko yung tumatawa. Kaya lang, hindi ganun kalakas. Pero nung na-confirm ko na meron talaga akong narinig. Kasi yung una, parang iniisip ko talaga, imagination ko lang. Imagination mo lang to, Ban. Baka, lagi kong inaano yung sarili ko na hindi yan totoo. Baka sa tenga mo lang yun, may naririnig ka lang. Ganun na. Alam mo yun, minsan di ba, baka nagde-daydream lang ako, ganun. Kaya lang nung nalaman ko na pareho kami ng naaano ni auntie, siya nakikita niya, naririnig niya pa. Ako, naririnig ko lang. Tapos, doon siya lalong lumakas yung kilabot ko, yung ulo ko lumalaki. As in talaga nararamdaman ko na parang malaki yung ulo mo, na mabigat. Tapos, yung tenga ko, tumitibok-tibok, na mainit na mainit. Nafe-feel ko na siya nung narinig ko yung tawa, pero mas tumindi siya nung na-confirm ko na meron talaga akong naririnig. Then, sabi ko, "Auntie, wala talaga." Sabi ko ganyan, "Wala namang tao dyan." Sabi ko ganyan. Tapos sabi niya, de, sabi niya, tumuro siya sa ilalim ng kama. Ayun na, pumasok na sa ilalim ng kama. Sabi niya ganun. So, na-confirm ko lalo na yung una ko talaga narinig is banda dun sa ilalim ng kama. Then, sabi niya, hindi ako makatulog.
Sabi niya ganun. Ano siya, hagikgik siya na hagikgik. Keep on giggling, sabi niya ganun. Sabi niya, boy. Sabi niya ganun. Keep on giggling daw. Hagikik daw na hagikik. Sus, pareho talaga kami ng naano. Ako lang talaga hindi ko makita. Naririnig, pero malinaw na malinaw siya sa pandinig ko. Kaya nga ako nangingilabot kasi nga, alam ko may naririnig ako. Dinideny ko lang. Then, nung sinabi niyang nandun sa ilalim ng kama, yung lower part ko talaga, ramdam ko yung lamig na, shit, nandun siya sa ilalim ng kama. As in, doon na ako parang, hindi ko na ma-explain yung pakiramdam. Pero ayaw ko tingnan yung ilalim ng kama. Hindi ko tiningnan. Kasi alam mo yun, alam mo kaya siguro hindi rin ako nakakakita masyado. Nakaka-feel lang ako, nakakarinig ako, minsan nakakaamoy. Active yung iba kong senses. Yung mata ko is shadows lang, yung mga nakikita ko, dumadaan sa sulok ng mata, yung mga ganun. Kaya rin siguro ganun. Kaya yung mahina yung, kung may third eye man ako, mahina yung sa mata ko kasi inuunahan ko na. Katulad nun, alam kong nandun siya sa ilalim ng kama, kaya hindi ko na siya tiningnan kasi iniisip ko pa kapag tingin ko, may manggugulat sa akin. So, better not. Ginawa ko, lumabas ako ng room. Tinawag ko yung nurse. Sabi ko, nurse, may batang nakapasok. Even though alam ko na na hindi yun bata. Sinabi ko talaga, nurse, may batang nakapasok. Then nagulat yung nurse. Sabi niya, ha? Sabi niya ganun, ha? Paano makakapasok bata doon? Kasi yung entrance ng HDU, may gwardiya doon. May guard doon, at saka may lock yun. Pipindutin mo muna red bago may bubukas. So kung nakita nilang may bata doon, hindi naman nila bubuksan yon. Di ba? Tsaka bawal nga yung bata sa HDU. So imposibleng may makakapasok doon na bata. So nagtaka siya. Then, sumunod siya sa akin, tiningnan niya. Wala kaming nakita. Kasi doon pa lang sa pintuan, kasi nga glass door yun. Doon ka pa lang sa pinto, pag gumanyan ka niya na, makikita mo na yung ilalim ng bed eh. Wala naman yun eh. Wala talaga. As in, dalawa kami, wala kaming nakita. Tapos tumingin siya sa akin, nakasmile siya. Sabi niya, do you see anything? Sabi ko, no, but I heard something. Sabi ko, ganyan. Sabi ko, narinig ko na may tumatawa. Tapos, nakatingin siya. Tapos sabi ko, and auntie saw it. Gumanon ako kasi, baka, natatakot ako, baka hindi maniwala yung nurse sa akin eh. Pero alam niyo kasi yung nurses doon, sa 5 months namin naka-confine doon, parang, alam mo yun, parang tropa-tropa na namin yung mga nurses doon na alam na namin sinong naka-duty the next day, sinong mag-duty ng ganyan. So parang naging close-close na kasi nga, sa tinagal namin naka-confine, 5 buwan kami nandoon sa HDU. So parang, sabi niya, huh? Di, nag-smile siya. Siguro, meron na siyang alam or syempre nag-work sila doon, no? So may alam silang mga kwento doon. Sabi ko, nakikita kasi ni auntie, hindi raw siya makatulog eh. Ako naririnig ko rin, tumatawa siya. So alam ko yung tawa na yun is hindi talaga makakatulog si auntie. Sabi ko ganun. Then sabi niya, ang ginawa niya is pumasok siya doon, kinausap niya si auntie. So parang, hindi na lang namin sinabi kay auntie na walang bata. Parang inano lang niya, chinek niya lang kunwari yung mga vitals ni auntie. Tinawag ako ng nurse. Nung lumabas yung nurse, tinawag niya rin ako.
Tapos sabi niya, "Are you sure you heard something?" Sabi niya ganun. Sabi ko, "Yes, I'm sure." Sabi ko, tatlong beses ko narinig. Sabi ko yung bata na tumatawa. Then auntie saw it. Then she said it's a boy. Tapos sabi niya, palabasin ko daw yung bata kasi hindi siya makatulog. Kasi nga hagikik daw ng hagikik yung bata. <laughs> Tapos, dinala niya ako dun sa nursing station. Tapos sabi niya, do you have a, sabi niya, yung daw nakakakita daw ba ako, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi ko alam, pero nakakaramdam lang ako. Kasi hindi ako masyadong makakita. Kasi kung ganun, siguro kasi in denial ako or takot ako, kaya ayaw nilang, di ba? Meron din kasi manggagamot dati na nakakita sa akin. Sinabi na, hindi ako fully makakita kasi inuunahan ko ng takot. Yun yung explanation niya. Pero alam niya, sinabi niya na sa akin kaagad na meron kang senses na sensitive ka, nakaramdam ka, pero hindi mo fully tinatanggap. Yun yung explanation ng manggagamot sa akin noon. So, tinanong din ako ng nurse, yun na lang yung sinabi ko din. Tapos sabi niya, "Oh, you're gifted." Sabi niya gano'n. <laughs> Ang ginawa niya is parang nagtanong siya sa guard. Then, dun din sa nursing station, may makikita mo dun yung CCTV ng hallway. Wala naman talagang batang, nung chinek niya, walang batang dumaan ng ganong oras or pumasok ng ganong oras. At saka bawal talaga. Tsaka makikita talaga nila. Wala. So, sinabi na lang nila na meron daw talaga mga ganong kwento sa ospital. Every now and then. So, isa yun sa kwento na yun. And then, isa rin yun sa kwento na hindi ko din talagang makakalimutan, na na-experience ko talaga. So, after nun, umuwi na ako. Wala akong choice. Pero, nagpalit ako ng uwi. Siguro, mga madaling araw na ako umuwi. Kasi hindi ko maiwan si auntie that time. Nagpalipas ako ng, alam niyo, lalaki yung ulo ko habang nagkukwento ako. Nagpalipas ako ng mga ilang oras. Sinamahan ko si auntie kasi iniisip ko, parang pinapaligiran na rin siya ng mga kung ano-ano. Mga ilang araw after nun, sumalangit nawa, kinuha na si auntie. Ano na siya, namahinga na siya that time. Mga ilang araw pagkatapos nun. Kaya hindi ko rin makakalimutan yung kwento na yun kasi nangyari yun sa mga huling araw niya. Nangyari yun nung time na naaano niya na yung unti-unti niya nang nakikita yung kapayapaan. So, hindi ko din alam yung ibig sabihin ng tumatawang bata kung hindi ko alam sundo niya ba yun or kasi may mga ganun, di ba? Or talagang dun lang yun, bantay yun ng lugar na yun, or parang residence ghost na yung bata na yun doon. Kasi sabi naman ng mga nurses doon, iba-iba raw eh. Meron daw talaga minsan bata, minsan babae, matanda, ganun. So, hindi rin nila din masabi. Pero may ganun din daw kwento talaga. So, normally kasi iniisip natin baka may sumusundo, ganyan. Ako din, nung experience ko na yun, na siya, para akong natakot kaya hindi ko rin siya maiwan that time.
<sighs> Pero yun yung hindi ko makakalimutan sa lahat ng ano. Actually, hindi ito yung pinaka nakakatakot kong kwento. Experience dito sa Malaysia. Meron pa akong mas nakakatakot. I mean, para sa akin, nakakakilabot na kwento. Ito, hindi pa to. Meron pang isa na talaga naman. Pero mag-comment kayo kung gusto niyo marinig yung isa ko pang experience. Comment nyo lang. Kwento ka pa, Van. Okay. Yan, yung mga experiences ko dito. Pagdasal natin yung mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay, o yung mga kaluluwa din ng nananatili pa dito, na minsan siguro nakakasalamuha natin. Samahan na rin natin ang dasal para sa kanila para matahimik sila at hindi sila manggambala. Ayan. So, yun. And syempre, nawa lahat sa atin ay payapa. Buhay man o hindi. Normally, kinukwento ko talaga yung mga adventures, Filipino adventures dito sa Malaysia. Pero ngayon is katatakutan adventures dito sa Malaysia. <laughs> Mag-follow na rin kayo or mag-subscribe sa page natin. Paki-like nyo na rin. Kung gusto nyo i-share, share nyo na rin, mga ka-wonders. Ayun, magpapaalam na ako. So, spread love and peace. God bless us all. Peace be with you, everyone. Bye!